Hmm. Palalabs. Ayaw gumising. Tigas gisingin. Eh de, manang-mana sa iyo, are ah. Kanina ko pa rin ginigising. Hmm. Palalabs. Palalabs. Tigas gisingin, guys. Palalabs. Bangon na, hapon na. Sap, wala nang araw. Wala na yung adlaw. Bangon na ikaw. Palalabs. Bangon na ikaw, wala nang adlaw. Oh. Wala na yung adlaw. Unya naman ikaw tulog. Palalabs. Ay. May naman ikaw tulog. Ba, tigas gisingin. Hmm. Hmm. Gisingin ka palalab ko. Hmm. Ayaw gising. Ayaw gising ng palalab, ah. No? Hmm? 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 Bangon na ikaw. Hey. Ay di. Eh, manang-mana eh. Manang-mana sa tatay. Pag ang tatay ginising, di, bangon na di. Tulog ulit. Bangon na di, mamaya ng tulog. Antok na antok pa ako, may gigising. May mo gising, yung mga ganito. Magbibigay pa yun ng oras uli. Gisingin mo uli. Di. Ganito ng oras. five thirty na. Yan. May mamaya ng five forty. Mamaya five forty, gisingin. Di, bangon na. five forty na. Di, mamaya, nangantok-nantok pa ako. <laughs> Yari naman, kahit anong gising, oh. Ala, ayaw gumagising.
Ayaw mo ton gising, bebe? Bebe?
Bangon na pala, Labs.
Bebe? Ayaw ko niyo magising, bebe?
Tamang, tamang, tamang unat-unat lang ako, mama.
<laughs>
Tulog ulit ako. Ah, tigas ulo ko. Oh, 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 tiga.
Ano? Ayaw mo gising, bebe, ah? Bebe?
Unat-unat lang.
Ayaw gising, bebe. Napapa, bebe, oh, nakatingin, bebe. Ayan, oh.
Ayan.
Tiningnan ka ni Papa, oh.
Palalab.
Bebe.
Tingnan mo, bebe, ah. Bahala ka dyan, Lola. <laughs> Palalab. Ay. Ay. Hapon na pala, lab. Bangon na ikaw, hapon na. Ay, bangon na ikaw. Oh, hapon na.
Bangon na ikaw. Ay na. Eh, eh, mabuhi. Sumbong kita sa papa mo.